Ang dami kong problema, tila ba dilema, parang gusto ko nang
Hello mga kalalabs, ito talaga ang juice best ever. Panoorin po natin mga kalalabs dahil napakasarap siguro ng lasa nito. Ayan, <laughs> trapong juice po ito. <laughs> Ano kaya? Sino kayang bibili? Oh, panoorin po natin. Oh, di ba? Sinawsaw niya yung trapo niya tapos nilagay, piniga niya yon doon sa mga baso. Ano kaya yung mga ingredients na nilagay niya dito? Bakit may mga lumulutang? Ito siguro ang pinakasikreto nilang ingredients dito sa kanilang paggawa ng juice. Kung bakit mabili talaga at mabenta talaga tong juice nila mga kalalabs. O, di ba? Kumuha siya ng garapon. Ayan. O, tingnan natin. O, tinakpan at alog-alogin niya yan. So, baka nandyan siguro ang sikreto ng kanyang paggawa ng juice. Ang pinakamasarap na juice ito, o, di ba? Alog-alog lang. No. Diyan ko daw makukuha, makikita or maramdaman ng mga buyers niya ang sarap ng kanyang paggawa ng juice. O, di ba? O, ayan ang mga, mga ingredients niya. Yung mga baso niya dyan ay mayroon ng naka <laughs> piniga niya kanina sa trapo yon. O, di ba? Lasang trapo to na juice. <laughs> Ang kulit nito na gumawa mga kalalabs. O, di ba? Nilagyan, dinagdagan na niya ng, ng tubig yung pinigaan niya ng trapo kanina. O, di, ayan. Hindi lang niya pupunuin ng tubig. Baka dadagdagan niya yan mamaya. Yan, nilagyan na ng tubig yung mga baso. Ito yung ritual siguro to <laughs> kanila. Pero mabenta ang kanyang mga juice. O, di ba? Dahil dyan ang sikreto ng <laughs> trapo juice. <laughs> Ibang klase din to talaga na gumawa ng juice, oh, di ba? Mm. Pagkatapos, naghugas sa <laughs> juice. Hindi, hindi uso sa kanila ang sandok mga kalalabs, oh, di ba? Kamay-kamay lang yan. Dinagdagan na niya yung mga sahog. Yung mga lumulutang na sahog, oh, kamay-kamay lang. Mm, di ba? Pagkatapos, naghugas ng kamay, ayan na naman. Yung inalog niyang juice kanina sa jar, oh, ayan. Ilalagay na niya sa baso. Nandyan siguro ang pinakamasarap. <laughs> Oh, dinagdagan na niya ang baso ng juice. <laughs> Ito yung pinaka the best na juice siguro mga kalalabs. Mabenta sa kanilang lugar. Oh, di ba? Trapo juice. Grabe, oh. San, ayan. Dala na kamay. Oh, alog-alog konti. Dalang kamay. <laughs> Hugas-hugas. <laughs> Oh, di ba? Ano kayang lasa nito? Ito siguro ang pinakamasarap talaga to sa kanilang tahanan. <laughs> Yun lang topic natin for today mga kalalabs. Thank you for watching.